I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Ko alam, eh.
Kayo po si Mara R.
Oo. Pero ito yung dalawang piraso.
Ah, sige. Ano po ito, mas costume ba ito, ma'am?
Iba kasi pangalan, eh. Oo, hindi ko makita dito yung pangalan. Ay.
Okay. Okay na, ma'am. Yung nag-book? Oh, Christine Chua. Okay na. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up. First booking natin. Bali, papunta yun mga boss ng ano, ng Makati. Makati, paid by wallet to mga boss ha. Tapos kinuha ko to. Sana makuha natin. Ayun, nakuha. Ay, Wilson. Kuha ko to mga boss oh. Ah, meron kasi siyang priority fee. Papunta ng ano to, ng Parañaque. Kinuha ko na plus one hundred, sayang eh. So paid, paid by wallet din. Tapos yung isa papunta ng ano yun mga boss, na yung isa is papunta ng Makati. Ito, meron siyang priority fee na twenty pesos, tapos may high demand na twenty-three. Tara, let's go. Pick upin ko muna isa. Malayo-layo tayo ngayon. Papuntang Sucat yun eh. Pero okay lang, plus one hundred. Good yan. So yun, what's up, what's up mga boss? Good morning. Well, welcome ulit sa ating panibagong vlog. Hindi ako makapagsalita ng maayos dito sa helmet ko kasi ano, masikip. Nilalakasan ko yung boses ko kasi walang mic tong camera natin. Ano lang yung naririnig nyo, yung built, built-in mic, yung ano niya sa loob ng camera. So let's go. Ang oras pala mga boss is eleven forty-three na ng tanghali. <laughs> Tanghali pa rin tayo. Sinisipagan ko na kasi yung upload ko mga boss para lagi tayong may upload. Pero susunod, aagahan ko na para maaga rin tayo makauwi at maagang kumota. So let's go, pick upin ko muna yung kasabay, Parañaque. Let's go! Waiting tayo mga boss dito sa Pelson Hardware. Oh, mali, mali spelling.
Ah?
Ano ba dapat, sir?
Daniel.
Ah, lagyan na.
Ah, apelyido mo?
Dala.
Daniela, ibig sabihin baka asawa mo yun, sir.
<laughs> Kaloka.
Baka asawa mo yun, sir, Daniela.
Hinanap ko nga babae.
Ingat.
Ito, oh, Daniel lang talaga.
Baka asawa mo yun, sir.
Ha?
Daniela.
Ah, nalagyan ng ano, ng A sa dulo.
Baka middle initial mo yan.
Hindi, P yung gitna ko eh.
Daniela. Asawa ni Daniel.
Naku, maging babae na siya.
Oh, yung goods na mga boss. Item pick up na. Chip, thank you, Chip. So, unahin ko muna yung Makati, tapos proceed tayo ng Parañaque. Parañaque Gaming tayo. Kinuha ko yung kasi may plus one hundred. Sayang kasi yun eh. Para na rin at, para na rin tayo nagtakbo ng tatlong booking. So tara, let's go Parañaque! Pi-, picturean ko lang kuya. Salamat. Okay na mga boss, bali fourteen kilometers papuntang Parañaque. So tara, let's go. Tawagan ko muna sir.
Sige po, doon na sa gilid, sir.
Oh.
Sa lilim ka lang, sir.
Saan ba? Dito, pwede dyan?
Hindi po sir, labasan po yan.
Ay. Ayaw sagutin. Dito na ako sa location eh.
Hello?
Hello sir. Opo sir, opo Lalamove.
Lalamove, sir.
Dito na po ako sa entrance nyo po, sa gate po ng Esteria. Anong unit daw kayo sir?
Sa Mimosa, four two four two three Mimosa, four two
Mimosa four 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 three, ano sir?
four two three.
Ah, four two three Mimosa.
Sir, sir.
Sige sir, dito na ako, papasok na ako.
Ah, pasok sa ano, sa may baba, hintayin, hintayin kita.
Mimosa. Okay po, okay po.
Ay.
Sir, Mimosa four four, ano? four two three.
Ano ba?
Mimosa four two three.
Okay, Pusa. Delivery yan, sir.
Opo.
Daniel.
Kayo na sir.
Okay na.
Saan yan sir yung Mimosa?
Pangatlong building, sir, sa kaliwa.
Pangatlo sa kaliwa.
Sa Main Road. Kalera dito, ah.
Ah, salamat.
Yung galing ng Congressional.
Opo sir, sa Pelson. Parang walang, walang, opo, bayad na. Ay, magbukas ah. Mahina ata signal dito. Yeah.
Kulang. Dito yung resibo lang.
Ah, ito sir. Ay, ay na sir, ayaw magbukas eh.
Ah, sige, sir.
Salamat. Ayaw magbukas ng ano. Parang walang data dito ah. Yari.
Sayang, wala kayong sticker.
Wala pa. Shoutout na lang kita, Paps.
May picture ba? May picture, picture tayo, picture.
Ha? Ha? Ah, sige.
Picture tayo.
Shoutout kay Paps. Ang pangalan mo, Paps?
Randy.
Kay Paps Randy. Nakilala tayo dito sa Parañaque. <laughs>
Kanina pa ako nakasunod sa'yo, sabi ko, nahiya lang akong tumingin eh.
Ha? Ah.
<laughs> Ah, nagtanong eh. Ano yung ano, ang natandaan ko, Dala eh.
Ah, Dan Daniel Dala Vlogs.
Ha?
Daniel Dala Vlogs.
Daniel ano? Drivers mo ko nun eh.
Sa YouTube.
Oo.
Ay, booking ka na. Papunta pa nga lang ako sa booking ko ngayon eh.
Meron na ako? Ayan.
Ah. Ayun oh.
Eh, ikaw to? Ikaw to?
Ah. <laughs> Sige, Paps, ingat ah.
Oo. Oo. Ah, picture, picture tayo bro.
Ah, sige. Ay, bu saan papunta yun sa'yo?
Dito lang sa ano, Saint Saint Joe.
Taga dito ka, Parañaque?
Taga Santa Rosa ka ba?
Ah, Santa Rosa?
Oo.
Layo ah. Sige, Paps, ingat ah.
Ah, oo, ingat, ingat. Mm.
May nakuha na ako, pabalik na ako ng Q C.
Oo.
Ano, wallet plus one hundred eleven, tapos sasabayan ko pa <laughs> ng isa.
Kailan may ma-upload?
Ha?
Kailan ma-upload?
Kundi bukas o susunod kasi ano, i-edit ko pa to eh.
Oo.
Abangan mo na lang ha.
Lagi na ako nanonood eh.
Kaya Paps.
<laughs> Oo, ingat, ingat.
Okay na, nakilala tayo ni Paps. Sinusundan niya na raw ako. <laughs> Nakilala niya ako, taga, taga Santa Rosa siya. O, tara, pick upin ko muna yung ano, yung booking. May nakuha na ako papuntang Q C to eh. Ma'am Sylvia. Ano yun, ma'am?
Puhunan lang daw po eh. Papaya po.
Ah, papaya. Picturean ko lang po ah. Salamat. Papaya. Mukhang malalaking papaya to ah.
Papaya sa kabigas.
Ay, papaya at bigas pala.
Ito yung booking ko na to mga boss. Oh, ano siya? Ah, may ano siya, priority fee na one hundred eleven kaya naging two fifty. Paid by wallet ulit tayo. Paid by wallet para kasi ano na lang to eh, five hundred sixteen para tumaas-taas. Tapos sabayan natin ng ano, isa pang Q C. Sana cash makuha natin para <coughs> may pang ano naman tayo, pang cash cash. So let's go.
Ami Uy po.
Ami Uy, Quezon City. Dito na po bayad, ma'am. Ganun.
Thank you.
Okay na po. Salamat. one eighty. Nakuha tayong booking papuntang ano rin mga boss, Quezon City. Ayun o. May priority fee na twenty pesos. Tapos one eighty binigay. May tip pa tayo ditong piso. Goods, goods. Naka-cash din. Ayo. Halos magkalapit lang pala to. Yung Crame tsaka yung Kaunlaran. Oh. Halos magkadikit lang sila mga boss. Unahin ko na muna itong ano, yung pinick up ko rito. Mas malapit kasi ito eh. twenty-three kilometers papuntang Q C to Parañaque. Let's go! Salamat. Next drop off na tayo mga boss. Ah, eight hundred fifty meters na lang, five minutes. Si Jeep.
Okay na mga boss. Drop na yung ano, papaya tsaka yung bigas. So, hanap na tayo ng booking ulit ng maganda-ganda. <laughs> Oras na pala is four twelve na ng hapon. Oh. Nakaka ano na tayo. Apat na booking pa lang. <laughs> seven hundred seventy-three. Kaya pa yan, maka one plus pa tayo. Sambalik pa. Makati. Makati pa tayo. Wala eh, tanghali na ako nakalabas kasi kanina eh. So, update ko na lang kayo mga boss pag may ano na tayo, booking na tayo. Let's go! Hello, ma'am.
No. Doon na po bayad, kuya.
Ah, ito. Ano to, ma'am?
Sticker lang po yan sa Kontrabor.
Ah, sticker. Sige po. Doon na po bayad, ma'am. Salamat.
Yeah.
Tapos, mga boss, may nakuha na akong booking. five hundred meters lang ang lapit dito sa pinang, pinag-pick upan ko. Abono. Abono ng four hundred sixty-six Hello Kitty item. Number eight. Ah, let's go. Na ako sa number eight po, brown na gate.
Oh, kaya po, na iyan po ba yung kay Ma'am Glaiza de la Cruz?
Check ko lang po. Ma'am Glaiza de la Cruz, papuntang Makati. Salamat. Hello po.
Opo.
May babayaran ako, ma'am.
four sixty-six po.
four sixty-six. Hello Kitty na ano yun, ma'am? Laruan ba o ano? Nung
Hindi kuya, ano lang ito, mag...
ah, mag. Ito po. four sixty-six.
Wait lang kuya.
four sixty-six para sa mag. Daming ibon. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo naman talaga.
Ha? Thank you po.
Salamat. So, bali, mula rito sa pinick-upan natin is eight kilometers ang ating tatakbuhin papuntang Makati. thirty minutes mga boss, let's go!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Sir, kay Gia.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
May babayaran siya one forty-five.
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me.
Gutom na ako mga boss.
I think it's different for everyone.
Merienda muna tayong biko.
Some of us need work, others need fun.
Biko.
Some of us need purpose to overcome.
Biko, biko.
But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay.
Lumpia naman mga boss na gulay.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Okay na mga boss. Bali, GCash payment na lang. Kasi ano, wala siya rito si ma'am. So, next na tayo. Drop off two point seven mga boss. Let's go.
thirty ko yan.
Uh, four sixty-six tsaka one sixty-four.
Tama ba?
Eh ano ko lang ma'am. six thirty.
thirty.
six thirty, bigyan kitang four hundred.
Apo.
Ako di pa ata abot ah. Uy!
Ay.
Lipad pa. Mamo ma'am.
Ay.
one, two,
Game.
three.
Meron. <laughs>
Patago pa rin. Salamat.
Thank you.
Okay na, hanap na tayo ng booking ulit. Dalawa, pa-Q C. Let's go! Daniel Dala. Punta kay Donna.
Ah, ah, correct. Daniel. Magkano nga?
Opo.
one hundred. Okay. Kuya, dito paki-doorbell dito.
Salamat. Po.
Teka lang.
Ah, yan.
Ah, oo. Ito, blue gate, doorbell.
Tas, dyan oh. Okay, sige.
Thank you.
Salamat.
May do- double booking ka ba, kuya?
Oh, depe, oh, sige. Mabilis lang naman. Salamat. So, let's go mga boss. Nakakuha ko ng booking dito sa Makati papunta ng ano, San Juan.
Ate Josa.
O, sabayan natin. Sana makakuha tayo agad. Update na lang.
Sino magbayad?
Ah, sa drop off, nakalagay yung collect cash. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up. Nakuha tayo ng kasabay Makati papunta ng E. Rodriguez sa may banda sa Cubao. So let's go, let's go. Time check, six twenty-one mga boss. Kaya pa yan. Bakbak lang. Documents, Donna.
Oh, number.
Thank you.
Sige, boss.
Okay na, next drop off na tayo. five point one kilometers mga boss. Puntang Cubao. Let's G, let's G. Daming kumakain dyan ah.
Bo?
Daming kumakain.
Nga po eh. Mura kasi kuya.
Ah, mura pala dyan.
one nine nine lang.
Ano na yung eat all you can, ay ano na yun, yung unlimited na yun, oh.
Opo. Opo, unlimited. Ito kayo, tip na yung bed.
Ay, salamat.
Sige po.
Thank you, thank you. Okay na mga boss. Deliver na one twenty. Binigay sa akin ni sir, ah, one forty. May tip tayong twenty. Goods. Oras seven fifteen. Nakaitim kayo yan. Naka-blue. Ito sir, sa likod mo sir. Papuntang King Christian boss, no?
Oo. Hanap kita, akala ko wala ka eh.
<laughs>
Ito is, ano kasi ito isda.
Picturean mo na lang.
Kay Christian magre-receive, sir.
Picturean mo na lang.
Doon na rin po bayad niyan, sir.
Ah, bro, mas mas Huwag natin.
Sige po.
Baka maano, ah, mabilasa ah.
Ah, sige po.
Ingatan mo.
Salamat po. Sige po. Okay na mga boss, nakuha tayo ng booking. Papunta to ng ng Bagbag. Dito ko pinick up sa Cubao. So, let's go, let's go. Tapos may nakuha na akong isa pa, Cubao rin. Papunta naman ng Sauyo. So, pick upin ko muna mga boss. Let's go. Kaya pa yan. Sandra. Ano po yan? Ah, pagkain to.
Pagkain to. Oo. Ah.
May sabaw ba yan, ma'am? Wala.
Ano?
May sabaw po.
Ah, oo, pero sealed naman, oo.
Sealed, nakasealed po.
Ang sinabi ko doon, ano ah, one twenty ah. one twenty singilin.
Ah, sa delivery, pam.
Oo. one twenty isingil mo.
Salamat.
Tapos, oh, mo rin one twenty pa.
Ay. Salamat po, mama.
Okay.
Thank you po.
Okay.
All goods, mga boss. So, nakuha ko na yung item tapos may tip pa tayo ron na twenty pesos. Tapos ang delivery fee nito is one hundred, one hundred eight ito. Pero ang sisingilin ko na daw doon, sabi ni ma'am, ay one hundred twenty. So may tip pa tayo ulit doon na dose pesos. So tara. Unahin ko muna yung ano, yung Bagbag bago yung sa Uyo. Kasi mas malapit na ako sa, sa Uyo sa bahay eh. So bilisan ko na lang para hindi tayo mahalata na mag double book. So let's go, let's go.
ninety daw po ba yan?
Ah, ah. ninety. Salamat.
Thank you po.
Ay, putik. Umano, natumba. Ito na lang, luminis lang ng
Magkano bro?
one twenty, sir. Ito mga ulam.
Oo. Gutom na gutom na kami bro.
Ano mga sir?
Teka lang, teka lang.
Buti nakaselyado. Okay lang. Salamat, sir, ah. Okay po. one twenty. So, yun. Okay na mga boss. Finish deliver na. Oras na pala is eight fifty-four na ng gabi. <laughs> So, ano oras ba ako umalis kanina? Tanghali na yun eh. eleven mahigit na yun eh. So, mga ilang oras yun mga boss? twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So mga nasa nine to ten hours tayong bumiyahe mga boss. Kahit tanghali na. So check natin. Mag-shoutout muna ako na lang pala muna. Yun, shoutout kay Chard. Ah, comment niya is pa-shoutout idol sa next vlog. Salamat idol. Sana all idol, no? <laughs> So yun mga boss, check natin kung magkano yung kinita ko ngayon kahit tanghali na ako bumiyahe. <laughs> So nakaano pa pala ako, sampung booking, tapos sa sampu ay kumita ako ng ito, one thousand three hundred seventy-four plus yung mga tip. Ipa-plus ko na lang dyan sa screen. Hindi pa ako nagpagas eh. Videoan ko na lang mamaya pag nagpagas ako mga boss. So sa biyahe ko, umabot tayo ng Parañaque, tapos may nakakilala pa sa atin si, kalimutan ko, Mark ba yun? Basta na shoutout ko naman siya kanina. So puro paid by wallet kasi ano eh. May mga plus kasi kaya kinuha ko, pero kung walang plus yun, hindi ako aabot ng Parañaque. So all goods na yun kahit papano. So hanggang dito na lang mga boss ang aking vlog. Like, comment, and share. Alam nyo na yan. Subscribe. Peace out mga boss. See you next upload.